Miss Shaya, may schedule ka ng isang pangkat ng proposal niyo.
Ah, sige, salamat.
Excuse me, pwede po ba
Ah, sige, sige.
Excuse me po.
Saan po ba dito ang office ng chairwoman?
Ah, dito po kayo.
Yes?
Good afternoon po, ma'am. Nandito po kami para sa aming project proposal.
Ah, sige. Umupo muna kayo para pag-usapan natin.
Magandang hapon, Miss Chairwoman. Ang title ng aming project proposal ay Proyektong Pagsusumiti, Pagpapailalim sa Kaalaman ng mga Guro sa Senior High School ukol sa Kakayahan ng mga Mag-aaral gamit ang masasayang at interaktibong mga pamamaraan sa C I T University.
So ano ang tema ng proyekto ninyo and why did you implement it?
Ito ay isinusulong upang mapalawak ang kaalaman sa mga guro, lalo na sa mga estudyante sa Senior High School Department ng C I T University. Kaya rin binatay din namin ang aming proyekto sa M I L F E O Making Interactive Learning Fun Every Year. Bagay sa word na fun, ay ang proyekto namin ay masaya at learn ay sila ay matututo at sa every year ay hindi lamang mangyayari sa isang taon. Kung hindi, mas mabuti ang ma-implemented ito na gawing every year.
At paano niyo naman i-evaluate ang inyong proyekto?
Kagaya sa sinabing tema ni Miz Cabarrubias, ginamit namin ang tema M I L F E o Making Interactive Learning Fun Every Year. Kaya pinano namin na sa year one o sa unang taon ay gamitin namin ang M I L F sa M I L F E since ang part ng M I L F sa M I L F E ay yung proseso ng aming proyekto. Sa pangalawang taon naman ay dito namin magagamit ang E Y ng aming M I L F. E Y. Dahil sa taong ito, ito namin maa-apply o mga ina-apply namin para mahanda namin ang, ang proseso sa unang taon. Dito din magaganap ang Teacher's Assessment of Student Learning sa Project Initiative sa proyekto namin. Kung tutukuyin namin ang seminar, napaghandaan na namin ang mga posibleng mga schedules na gaganap, na gaganapin para sa mga guro at sa mga estudyante.
At ang mga seminar na ito ay makakatulong din sa mga proseso sa project proposal namin.
So ano naman ang budget plan ninyo at paano niyo in-estimate ang cost?
Para sa aming budget plan, para sa expenditure category, meron tayong personnel, training kits, at module. Para sa personnel, meron tayong training fee na may unit na per day at apat na units. Ang unit rate nito ay three thousand na nagko-cost ng twelve thousand. Sa training kits naman, meron tayong yellow pad, marker, at printed bond papers. Ito ay per person. Ang number of units nito ay fifty sapagkat ito ang estimated na number ng students sa isang section. Ang unit rate is forty-five pesos, ten pesos, at ten pesos. Ang cost naman nito is two thousand two hundred fifty pesos, five hundred pesos, at five hundred pesos. Para naman sa modules, ang printed bond papers ay may unit na per section at number of units ay forty-six. Ang unit rate naman nito is one thousand five hundred. Ito ay nagkakahalaga ng sixty-nine thousand pesos. So, ang total expenses ay eighty-four thousand two hundred fifty pesos.
Bakit forty-six ang number of units sa modules?
Mayroong forty-six number of units ang um, printed bond papers sa module sapagkat mayroong twenty-three sections sa grade twelve at twenty-three sections naman sa grade eleven.
Gusto ko ang idea niyo, girls, and I hope that you can implement it properly in a way that can help the faculty and the students. Congratulations! I approve of your um, project proposal. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.